Table for two. Yan ang project natin ngayong araw sa aking editing room slash office.
Ito pinaka-good news dyan. Level yan. <laughs>
Kaso, dahil first time natin ginawa to, inabot kami na maghapon at tatlong tao ang gumawa. Pero pasasaan ba at matatapos din? Tara! Nagsimula ako sa pagsusukat at pag-estimate ng mga kailangan natin para sa gagawin natin na table sa loob ng kwarto. At kailangan din natin maglinya ng wire para sa outlet sa ilalim ng table.
Okay, tapos na yung aking minuta. Nakalista na ang mga kailangan.
Nang matapos ko ang estimate, umalis na rin kaagad ako. Pagdating ko sa hardware, bumili ako. Ang naging problema ko, hindi ko alam ang mga tawag sa iba kong mga pinamili. Alam ko ang itsura at alam ko ang gamit niya, pero hindi ko alam ang tawag. Kaya nahirapan ako at nahirapan din ang magtitinda. Pero nakaraos din at isinakay ko na ang mga gamit na binili ko. Itinali ang S four S na mga two four two. Pumunta ako sa sunod na hardware para sa kahoy na manipis at marine plywood na three four inches. Naikakarga na, napansin ko ang two four two natin na tumagilid na. Buti na lang walang nasabitan. Kaya pinaayos ko na lang kasabay ng paglalagay ng plywood. Pagka-uwi ko, ibinaba lahat ng pinamili ko.
Dahil magwo-woodworks tayo, kailangan mabakante itong kwarto.
Iniwan na namin sa loob ang frame ng kama at aparador ang huli naming inilabas. Ay kabigat baga at puno pa ng gamit. Nilabas namin kahit dagis na. Okay, time na para execute ang napakalupit na plano. Sinukat ko na ang level ng ating lamesa.
Sulat mo. Oo. So ito yung magiging taas ng table natin. Dapat yung ating upuan papasok sa ilalim niyan.
Sinimulan namin ang paghuhugis ng plywood. Magsukat ng mga dos por dos at pinutol ito. Dahil pahara-hara naman si kinse, eh di ginamit na namin patungan ng plywood na malapad para nakatayo naman kami. Ako ang magsusukat, si Foreman para sure sa sukat. Matagal-tagal din, pero mas okay na yan kaysa mag-ulit tayo ng plywood. one five din naman are. Di ko pa ma-finalize ang sukat kaya inuna na muna namin ang mga dos por dos. Dapat kasi may groove para lapat na lapat ang pagkakapako. After two hours, nabuo namin ang frame. Yep, two hours, tatlong tao. Ipinako na namin ang mga naukit natin na two by two sa pader. Wala nang urungan, sana maganda naman ang kalabasan. Ipinako namin sa lapag ang iba pang kahoy para hindi naman manlagas pag inassemble na. At nag-shoot naman ng maayos.
Oh, ah?
Nice. Pinakuha namin lahat ng dugtungan.
Alangan ha?
At naging maganda naman ang resulta. Pwede nang balikan ang plywood.
Oh. So habang tinatapos nila yung pag-ayos ng plywood, maglilinya ako ng extension natin mula dito sa outlet, papunta doon sa ilalim ng table natin at papunta dito sa part na to.
Inassemble ko muna ang mga outlet. Matagal din kasi lagyan ito ng mga jumper wires eh. Binutasan na ni J-Man ang pagpopwestuhan ng outlet. Itinornilyo ko na ito. And then ang molding. Gumamit lang ako ng no more nails para dikit lang ng dikit. Maya-maya ay natapos ng tabasan ng plywood kaya inilapat ko na. Ayos na, sakto. Nilagay din ang isang haba na plywood sa harapan. Dagdag tibay ito at para mas magandang tingnan mula sa harapan. Then nilagyan ng manipis na kahoy sa gilid ng plywood. Pampatibay ito at pampaganda. Hindi manunutnot basta-basta ang gilid ng plywood. Meron din sa ilalim. Habang nagliliha si John Paul, pinalubog ko ang mga pako para maganda pag nagmasilya. Sinander din ang medyo malaking sobra sa ilalim ng table para kaunti na lang ang habulin na masilya.
Okay, medyo makalat lang kami pero looking good yung ating table. Pinaka-good news dyan, bukod sa amusin kami. Level yan. <laughs> There you go.
Nagmasilya na kami. Manipis lang para mawala lang ang imperfections, lalo na ang pinagpakuan. Nagbutas kami sa tapat ng outlet para suotan ng mga wires. Then nilihiya ulit namin pagtaas ng masilya sa butas. Ginabi na kami, grabe.
Okay, pintura na. Choco Brown.
Si Jay tumulong din pagpipintura. Okay na ang pintura, ginabi na pero sinagad na namin para magdamag ay matutuyo ang pintura.
Okay, abangan nyo yung part two ng aming room renovation. Peace!